Pagdalaw sa lugar ninyo. Ako nga po pala si May. Pwede po namin kayo makilala?
Ako naman si Christine. Tuloy ka.
Kung mapapansin mo ngayon, Ate Christine, kahit kabataan pa lamang tayo, marami nang napapaharap sa atin ng mga problema. Kaya kung kayo po yung tatanungin, saan po kaya kayo makakakuha ng mga payo na maaasahan natin?
Kumukuha ako ng mga payo sa mga aklat dahil alam kong matatalinong tao ang nagsulat nun.
Salamat po. At alam niyo po ba na may isang aklat na kung saan pinakamaasahan natin sa iba pang mga aklat?
Totoo? Anong aklat naman yun?
Yun po yung Bible. At gusto ko po sa inyong ipakita yung isang teksto dito sa Bible. Tingnan niyo po kung paano po siya inilarawan dito sa ikalawang Timoteo three sixteen at seventeen. Ganito po yung sabi: ang buong kasulatan ay mula sa Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo, pagsaway, pagtutuwid, at pagdidisiplina ayon sa katwiran, para ang lingkod ng Diyos ay maging lubos na may kakayahan na handang-handa para sa bawat mabuting gawa. Kaya ayon dito, Ate Christine, sa teksto, bakit daw po naging kapaki-pakinabang ang Bible?
Kasi yung Bible daw ay tinuturuan tayo at tinutuwid. Pero di ba sulat lang naman ng tao yung Bible?
Totoo naman po na sulat lang ng tao ang Bible, pero kung papansinin niyo po ulit yung teksto, kanino daw po nagmula ang Bible?
Ang sabi ay sa Diyos.
Tama po. Kaya yung Bible, alam natin na tao lang ang nagsulat nito, pero ang author nito ay ang Diyos. Kaya sa palagay mo, Ate Christine, dahil ang Biblia ay galing sa Diyos, ano kaya yung nilalaman ng mga payo nito?
Sa tingin ko, dahil perpekto ang Diyos, sure na perpekto din yung mga payo nito sa Biblia.
Tama ka dyan, Ate Christine. Kaya saan pa po kaya tayo nito inihahanda?
Sabi sa teksto, inihahanda tayo nito sa bawat mabuting gawa.
Salamat po, ano? Kaya yung mga payo sa Bible, tiyak po na makakatulong sa atin kapag stress tayo, kung paano magiging masaya yung pamilya natin, at iba pa. Kasi alam ng Diyos kung ano yung pinakamabuti para sa atin. At bago po ako umalis, gusto ko pong ibigay sa inyo yung brochure na Masayang Buhay Magpakailanman. Ayan, dito po sa lesson one, tatalakayin po natin dyan kung paano ka matutulungan ng Biblia. Kaya gusto ko po sa pagbabalik ko na pag-usapan natin to. Kaya okay lang po ba kayo sa Sabado ng three P M?
Okay lang yon para walang pasok.
Balik na lang po ako sa inyo sa Sabado.